So what's up guys, samahan nyo nga po pala ako mag-review. At ngayong gabi ay kailangan ko mag-review kasi bukas ay may exam na kami at 1 PM po ito. Kaya pag sinisipag ako at malapit na exam kagaya ngayon, ngayong araw, kinabukasan exam na, eh ngayong gabi babakbakan ko na siya ng review hanggang madaling araw. At kung meron pang matirang konti, review pa lang din. Review hanggang saan kakayanin, hanggang antokin. Yan, ganun po ako mag-review. At oo nga pala, ganito yung mga nangyari kaganapan sa akin nung nagre-review ako. Ayan. Biglang may umatake sa akin, hindi malaman na dahilan. At nakaramdam nga pala ako ng pain at parang hindi ko mapaliwanag. Basta, yan, bigla akong sumuka. Na hindi ko alam, baka invisible o magic show pa ako. At ganito nga pala yung next na nangyari. Ayun, bigla akong pinakuha ng, ayan yung mahiwagang panglagay sa bata kapag may ulan, ganun. At naglagay nga pala muna ako niyan kasi ano po yan, malamig sa brain. At pag sinisingot mo, sobrang lamig niya, parang mental. At yun, nagpatuloy ulit ako pala mag-review. At need ko talagang basahin at halikan to para siya, di ba? Ay, yan, at pag inis mo to, para kasing magiging superhero ka. At Yun, papasok na daw siya sa brain mo kahit di mo na siya basahin.
Gago!
Ay, at hindi pala pwede at in-scroll ko nga pala ulit at sabi ko kainin ko na lang para mabusog ako. Sakto gutom na rin kasi ako at ayan, ganyan yung mga nangyari kaganapan. Ito kasi yung mga technique natin para gumaling tayo. Abangan tinatawag natin mga silent ritual, mga ganun. <laughs> Sarili mong skimitus, mga ganyan. <laughs> Ayan, at okay na nga po. At yun nga po pala yung pangalawang nangyari. Siyempre, pagka nagre-review po tayo, kailangan po natin kumain. At ang kinakain ko po dyan ay luto po ni Mama. Di ko po alam kung anong luto ni Mama yan. Basta maalat na konti. At syempre, kailangan po natin magkape pag nagre-review tayo para hindi po tayo makatulog. At pagtapos po niyan, mag-inom ng kape at kumain ng luto ni Mama, ay nag-review ulit ako. Ayan. At yun nga guys, bali habang nagre-review po wala ako dyan ay kape na lang yung natira. At pinagtiyagaan ko na to. At ganito ulit yung mga nangyari habang umiinom ako ng kape. Iba yung aking nararamdaman ng mga magic na pumapasok sa ating katawan. Ayan. Ito na ata ang naramdaman ko ng mga kakaibang mga magic.
Gago!
Kung ere-kuro-kuro ba yan, hindi ko alam kung ano yan. Basta pag ako ay na-review at nainom ako kape, ay may mga ganyang nangyayari. Mga mahiwagang iskrimito. Ayan. <laughs> Ayan, ay back to review tayo at Kailangan talaga natin magkape guys kasi nga para focus pa rin tayo sa pagre-review at hindi tayo makatulog at hindi natin malantawan o malagtawan at basta ganun, matandaan natin may pumasok talaga, hindi yung parang tamarin ka na ganun.
Gago!
And yun lang, bye bye.